Dadagdag lang yan, dadagdag.
Lahat ng project parang horror movie, kasi ang director, corruption story. Maleta ng pera, dala ng kalaban, Zaldy Co Buwaya. Habang mga tao ko sa kanilang upuan, mga tao nagdurusa at nakabaon sa utang, tayo magsama-sama. Tumayo at lumaban, ilaban ang hustisya para sa kinabukasan. At ito ang inyong tandaan, at huwag niyong kalimutan, huwag niyong galitin si Juan. Sa kanto naglalako, piso-piso lang ang kita habang ang mga buhaya milyon-milyon ang binulsa. Pag mahirap ang nagkasala, kulong agad sa selda, wala na bang pag-asa? Nasaan ang hustisya, mga bata walang gatas, tinitiis kulang na asin, pero ang mga anak nila sa ibang bansa nagsasabi, bakit ganito ang mundo? Bakit laging dehado? Si Juan ang lumikha, pero si Juan din ang ginago. Bakit ba kasi hindi kayo makontento? Bakit ang ordinaryong tao ang puhunan ng yaman nyo? Bawat luha ng ina, bawat gutom na bata, katarungan.
Kung pilit nila tayong dinidisperse, ang dami nating sasakyan, iharang natin sa EDSA. Kung ayaw ninyong nandito kami sa gilid, pues dito kami sa EDSA. Ang dami naming sasakyan, ihaharang namin yan lahat pag hindi nyo kami pinigilan sa kakatulak papunta rito.
Mga mahal naming kapulisan, hindi po tayo magkakalaban dito. Tayo po ay isang lahi, isang Pilipino. Kami po ay narito hindi upang gumawa ng kaguluhan. Hindi po kami mga traditional realista na nanggugulo. Kami po ay nandito para magkaroon ng tunay na kalayaan sa nagaganap na sobrang pangungurakot ng mga taong gobyerno. Ito pong ginagawa namin ay hindi usaping politika. Usapin na po ito ng kalagayan ng bayan at mamamayan. Maging kayo po ay apektado ng mga sobrang pangungurakot ng mga taong gobyerno. Ang mga salinlahi po ninyo, mga apo ninyo, mga anak ninyo ay apektado ng sobrang pangungurakot. Hindi po tayo magkakalaban! Tayo po ay magkakampi! Isang lahi tayo, Pilipino! Napakasakit mamatay sa kalahi natin! Mas mainam mamatay sa kamay ng dayuhan kaysa sa kamay ng kapwa Pilipino! Kaya pakiusap namin, hindi po kami narito para gumawa ng kaguluhan. Narito po kami para makiusap at manawagan na ang mga super kurakot sa gobyerno ay tumigil na at bumaba sa pwesto! Yan lang po kami kung bakit nandito. Huwag niyo naman po kaming iharas dahil pag kami po ay nasaktan, ibang usapan na po yan. Parang awa niyo na mga kapulisan, kung kayo ay sumumpa sa tungkulin ninyo, nagkaroon kayo ng mga ranggo sa balikat, with integrity and honor, gamitin niyo sa taong bayan. Huwag niyong gamitin sa amin ang mga nananahimik na mamamayan. Mga kapulisan, kami po ay nakikiusap. Huwag niyo kaming sasaktan. Huwag na huwag. Dahil ang mga taong mababait, pag nasaktan, lintik po yan. Hindi po kami narito para mangaras. Kaya pakiusap, huwag niyo kami saktan. Dahil mahirap pong usapan ang masaktan kami. Masakit na nga sa aming mga kalooban ang aming mga anak ay apektado ng sobrang pagnanakaw. Tayo po ang tunay na magkakakampi-kampi. At ito po ang tatandaan ninyo. Meron po tayong dalawang klase ng pag-utos. Unlawful order at saka lawful order. Saan kayo lulugar? Sa unlawful order o sa lawful order? Kaya sana isipin niyo po, nagtapos po kayo ng kriminolohiya, hindi para gamitin sa pag-o-oppress sa mga simpleng mamamayan. Gamitin niyo po ang inyong mga ranggo sa pamamagitan ng kapayapaan at kaunlaran ng ating bansa. Kami po ay mga law-abiding citizen. Hindi po kami narito para lumabag ng batas. Subalit ang mga magnanakaw sa gobyerno, bilyon-bilyon, trilyon-trilyon ang ninanakaw, pero nananatili ang sarap ng buhay. At kayo'y ginagawang utusan lamang.
Hindi po kayo nag-specify na ipagtanggol ng Pangulo, Senador at Congressman. Kayo po ay sumumpa sa inyong tungkulin upang para sa bayan at mamamayan. To protect and to serve. Hindi po para sa isang grupong Pangulo at Congressman at Senador.
Ang aming ginagawang sakripisyo para sa taong bayan!
Kami po ay tunay na gobyerno, ang mamamayan. Kaya hindi po tayo magkakalakalaban. Pakiusap, huwag kayong mananakit dahil hindi po kami mananakit. Hindi na po ito usapin ng politika. Usapin na po ito ng antas ng pamumuhay ng mga mamamayang Pilipino na masyado nang inaanakawan ng karapatan at kalayaang mabuhay ng marangal at maayos. Kaya sana mga mahal naming kapulisan, huwag niyong gawin sa amin ang ginagawa niyo sa mga traditional realista na sinasaktan, tinitirgas, binabatuta. Kami po ay hindi nagpunta rito para manakit. Kaya huwag niyo rin kami sasaktan. Kaya na isang pakiusap para wala tayong kaguluhan. Pabayaan niyo kami maghatid ng aming sentimento. Pabayaan niyo kami magsalita ng malaya dahil yan po ay naaayon sa Bill of Rights Article 3. Kaya sana mga mahal namin kapulisan, kami po ay mga Pilipino rin. Hindi po kami mga dayuhan sa ating bansa. Magmahalan tayo, magkaisa tayo. Dahil ang pinaglalaban namin ay hindi lamang sa mga sarili namin. Bagkus, kasama na rin po kayo. Kaya sana naman, pakiusap namin para walang gulo. Pabayaan niyo kaming maghayag ng aming sentimento. Pabayaan niyo kaming maghayag ng aming mga karanasan. Hayaan niyo kaming magpahayag dahil yan po ay batas. Freedom of speech, freedom of expression. Wala kaming nilalabag na batas. Itong lugar na ito, tinutungtungan namin ay binabayaran din namin ng tax. Kaya sana naman, bilang mga Pilipino, karapatan din namin mag-stay dito. Karapatan namin magsalita at magpahayag ng aming sentimento. Kaya mga kapulisan, kami nakikiusap sa inyo, kung ayaw niyo ng gulo, huwag kayong manakit. Ako po ay isang ex-OFW for 21 years. OFW leaders and advocate, tumutulong sa mga distress OFW kahit hindi ako politiko. Marami akong napauwi sa iba't ibang bansa na mga inaapi ng mga employer at pagdating dito, tinutulungan ko sa Department of Migrant Worker para makakuha ng action plan na nagkakahalaga ng 50,000.
Kaya hindi po tayo magkakalaban. Hindi po kami mga taong marahas. Kami po ay mga law-abiding citizen. Nandito lamang kami dahil sobra na kami nasasaktan sa ginagawa ng gobyerno natin. Mayaman sana ang bansang Pilipinas. Bakit ko nasabi? Tayo ang bansang kumpleto sa natural resources. Mula sa asukal, hanggang sa abaka, hanggang sa bigas, hanggang sa kape, lahat, hanggang sa rattan. Tayo ang pinakamakumpleto sa natural resources. Kalat nga lamang, kurakot ang ating mga politiko at walang inatupag kundi mamulitika ng mamulitika. Hindi na inintindi ang pagkakaunlad ng bansa. Kaya ba gusto ninyo, ipagtanggol niyo ang mga gumagawa ng masama sa amin? Maawa naman kayo. Pag tayo nagkasakitan, pagtatawanan nila tayo. Pilipino sa kapwa Pilipino nagpapatayan. Pinagtatawanan na tayo ng ibang bansa. Kahit kayong mga kapulisan, pinagtatawanan na rin ng ibang bansa. Dahil ang pinagtatanggol nyo ay mga number one magnanakaw sa gobyernong ito.